Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, yan guys, ito ay aking lulutuin. Ito, gulay na kamansi. Familiar ba kayo dito guys? Yung balat nito para siyang guyabano. Yan. Masarap to guys. At para din siyang langka, itsurang langka rin. Yan, bali gagataan natin to guys. Yan guys, nakabukas na yung aking kalan. Yan, ilalagay ko muna itong pangalawang gata. Yan. And then, maglalagay rin ako dito ng ginger. And garlic. Bali ito guys ay nailaga ko na to, kaya luto na to. Para, kaya ko siya inilaga na para madali na lang natin siyang lutuin. Yan. Ngayon naman, titimplahan ko na rin to ng salt. Yan, maglalagay na ako ng salt. And then, ilalagay ko na dito sa may gata itong ating nilagang kamansi. Yan.
Ngayon naman guys, ilalagay ko itong ano, unang gata. Yan, unang piga ng ating gata. Wow. Ang bango niya guys. O, yung mga nasa abroad, namimiss nyo ba yung ganitong luto? Yan. Tapos guys, ang ilalagay ko ditong sahog, yan, ay Ligo sardines. Yan. Bali, dalawang lata tong inilagay ko. Ayan, dalawang lata ang inilagay ko pala. And then, maglalagay rin ako ng siling berde. Yan.
Ito na guys ang finished product ng aking ginataang kamansi. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Wednesday!